Wala na pala alak.
Libre ikot-ikot din eh.
Hmm, bibili.
Uy, scan daw. May libre daw kayo K F C gift. Dito ka! May libre daw K F C gift. Scan daw.
Anong gift?
Only gravy.
Eh?
After three days pa to. Ay.
Puta. Three days pa?
Hindi na, hindi na tayo. Wala na. Within three days. Sa next purchase pa. Ano number yan?
Hindi pa nasigaw.
Hindi pa nga nakasigaw si ate ng ano eh. seven two seven three.
Wala signal.
Ako signal sa ano nga wala eh. Sa kathnails.
What's up? Tapos na kami mag-grocery, guys. So, time check ay six twenty. So, as you can see, ayan. K F C muna kami. So, diretso lunch na. Ay, lunch. Dinner. Tapos, nagaya pa mag-Tom's World. Titingnan natin kung magkakapag-Tom's World ba tayo or diretso uwi na. So,
A few moments later.
Papa, kaya mo yan? Ay, sinasayaw din.
ah.
Kaya mo yan?
Saging, saging, mangga, mangga, papaya, papaya.
Stop it. Get some help.
Wow! Ako din.
Upo tayo dun sa
May fries siya eh. Sasabay na din.
Sa bahay namin laging maingay, asaran dito, tawanan ay tunay. Kahit minsan may konting tampuhan, sa dulo'y yakapan, puno ng lambingan. Walang iwanan, sabay sa laban.
Right?
Ninong mo. Hmm. Hmm.
Sino?
Ninong-ninong mo.
Huh? Lahat?
Sila dyan, ano?
Ah, yung nakita natin dito, hindi nila naniwala.
Ano mo pa yun?
Yung
Alex? Ha? Arnold? Arnie?
Kulay, kulitan, tawanan, walang humpay. Kahit anong bagyo ang naman, dito kay Kuya Mo Matt, tayo'y maglalakbay.
Magandang gabi po sa inyo po, Ma'am Sir. Ako po ay Magandang gabi po sa inyo po, Ma'am Sir. Ako po ay isang security guard na humingi po sa konti tulong po, ma'am, para lang po sa anak ko po na may sakit po na may pulmonya. Hindi po ako magnanakaw, matulog ko masama para lang po sa ganito lamang po, ma'am. Sana po matulungan niyo po ang kalagayan po ng aking anak. Parang awa niyo na po, ma'am Sir. Salamat po.
Pamilya, masaya, puno ng kunang, kulitan, tawanan, walang humpay. Kahit anong bagyo ang dumaan, dito kay Kuya Mo Matt, tayo'y maglalakbay. Hawak kamay, sabay sa saya.
Puso.
Ayun guys, update lang. Hello. Ah, seven na. Tapos na kami kumain. So, ayan. Kami ay mag
Ito!
Tom's World na naman.
Sabi ko ni
Ba kayo dyan? Ba kayo dyan? So, yun. Huling ganap na yata to siguro. Malipas oras lang tapos uwi na. Barilin mo yung bote! Ano ba yan? Tinatama. Yan na. Barilin mo. Yung bote na lang sa baba. Yan na. Okay na yan. Ikaw, ano ko mo to? <laughs> Sopaw?
Sopa!
Nagaling na kayo kumuha ah. Oh. Ba't nandito ka? Hello? Wala agad. Wala agad tokens eh. Oh. Nakaka, nakaka-four pa lang kami ni L A. Oh. One, two, three, four, five, six. Ha?
L A. So yun. Ubus na agad yung unang set ng token sa mga ate. <laughs> So far, nag-i-improve naman sila. Nakakakuha sila ng mga keychains. So, tayo naman. Tayo maghanap naman ng toys. So, ito guys, may Dragonite. Try natin kunin. Wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Go. Ah! <laughs> Hindi siya nakuha.
Huwag kayo iiyak.
Wait lang, wait lang, wait lang. Tabi, tabi. Ito guys, baka huli to. L A. Pin. Huli na.
Huwag kayo iiyak.
<laughs> Ano ginagawa mo dyan? <laughs> Tabi, tabi, kukunin ko, tabi, tabi, kukunin ko. Wait lang, wait lang, wait lang, si Papa. Hello?
Stop it. Get some help.
Ate? Pwede ba to? Nag-bounce lang siya.
Pwede na!
<laughs> Ayun na. Thank you. Good job. Thank you, ate. <laughs>
One week later.
Okay guys. So, ayun na nga. Mga malalobat na yung camera natin. So, dito natin tapusin to. Masyado na nakakapagod tong araw na to, no? So, ayun, hanggang sa muli. Thank you sa pagsama sa amin. This is Kuya Matt. Peace out.
Pamilya, masaya, walang kapantay. Kulitan, tawanan, walang humpay. Kahit saan man tayo mapadpad, Dito kay Kuya Mo Matt, tayo'y magtatagumpay.